Usapang nyug tayo for today's video, guys. So ito nga yung nyog na binubuhat-buhat ni Inday Iya. Ayan, kayang-kaya ng buhatin. Nakaka-proud naman ang baby na yan. So ayan guys, ay meron na siyang tubo na kaunti. So bubuksan natin ito ngayon para makita nyo kung ano sinasabi ko. So ayan nga guys, ganito ang magbukas ng nyog dito sa probinsya sa amin. So yung iba gumagamit ng tinatawag na paklawan, yung parang nakatayo na i-ano mo lang siya para mabuksan. Ito naman ginagamitan ng itak. Ayan guys, oh, nakita nyo yung kulay pula na yan, yan ang tubo o tumbong. Buwa ang tawag dito sa amin sa Leyte. So ayan guys, pagkatapos mo siyang buksan, syempre tatanggalin mo yung mga dumi-dumi. At ayan na guys, biniyak na natin. Nakikita nyo ba yan guys, may dalawang klaseng tumbong o buwa.
Ayan ang ating mga niyog. Meron tayo dito mga buwa.
So ito ang maliit o bagong-bagong sibol pa lang yung ating tubo o yung tumbong nga guys or buwa.
Dito sa amin, tinatawag na buwa. Ito, maliit pa siya. So, ito ang masarap kasi malinamnam pa yan siya.
So ayan, maliit pa lang yan. Yan ang masarap kasi malinamnam yan.
At ito naman ay sobrang laki na.
Itong isa medyo malaki na siya guys, halos mapuno na niya yung loob ng nyog.
Ayan. Pero ito, gawa nga na matigas pa siya.
Pero itong isang to guys ay ang klase na masarap pa din kahit malaki na, gawa nga ng siya ay matigas pa.
Hindi pa siya puro tubig. Masarap pa rin siya, guys. Ito pala guys, malalaman mo sa niyog kapag meron siyang tumbong o buwa.
Ibig sabihin, full siya at napaka-creamy niya guys.
Kasi meron na siyang ano, yung umuusbong na, yung handa na siyang itawid.
Hindi katulad ng isa. Ito dito guys, yung nakatubo dyan ay tinanggal natin yung kanina nga na kulay red.
Kasi doon na siya dito, tawag dito.
Yung pula na nakatubo.
Kumbaga, sawa na ituhok.
Yun nga guys yung nakalagay dyan.
So, kung maliit pa lang siya dito, hindi kasi nakikita kanina eh.
So, kapag merong ganyan na yung nyog, ibig sabihin may tumbong na yan o may buwa na sa loob ng nyog.
Maliit pa lang, maliit na siyang kanyang buwa. So, yun ang masarap. Pag mataas na, mahaba na yung kanyang tubo, ayan, malaki-laki na siya.
So, kami noon kapag nagkokopras, pinipili namin yung biakin kasi alam namin may laman siya.
Ayan, Ito naman, pag ganito, ito yung ano niya, wala pa siyang,
Kasi napakasarap naman yan guys. Kapag ikaw ay taga-probinsya, makaka-relate ka dito. Ayan nga guys yung sinasabi ko kanina. Ito guys, wala pa siyang tubo o wala pa siyang tumbong.
hindi pa siya masarap. Wala pa siyang buwa.
So, wala pa tong laman.
Wala pa siyang tubo.
Diba? Ayan no, pinapakita ko sa taas yung tumbong.
Ayan, so ganito yan.
So, ito na nga yun guys. Kunin natin itong isa. Yummy! Si Bibi kinain din yung isa. Tuwang-tuwa siya dyan. Kasi nga, masarap din yan. <clears throat> So far, sabi nila, wag daw pakainin. Pero pera buyag, okay naman. Di naman nag-iba yung tiyan niya. Masarap talaga siya guys, para siyang cotton candy. Malambot siya. Crispy yung ibabaw. Tapos yung sa loob naman ay parang cotton candy. Matamis. So ako din naman, yung isa kakainin ko din. O, diba? Mukbangers naman itong mag-ina. Ayan guys, ang sarap-sarap niya guys. Talaga. Ako tuwang-tuwa ako, ubos na ubos ko talaga yan guys. Kasi itong klase na kahit malaki na siya, hindi siya masyadong maraming tubig sa loob. Siya ay creamy pa din. Para talaga siyang cotton candy na mas masarap pa siya sa cotton candy kasi hindi siya gaanong matamis. At ayan nga, malinamnam siya. So ayan, for the ubos yung ating modra. Kinain na lahat ng isang buong malaking tumbong, di ba? So ayan guys, ang sarap. Pagkatapos yun yung pala ay gagamitin namin yan para sa pagsusuman. Kaya atin siyang kakayurin gamit ang kayuran ng nyog na mano-mano. Ayan nga, sinasakyan ni Inday Iya. At tuwang-tuwa siya dyan maglaro. Akala niya kasi parang kabayo. So yan ang kayuran ng nyog dito sa amin guys. So may iba-ibang klase naman ng itsura na yan, parang may upuan lang. Pero yung pinakakayuran talaga sa front, yun talaga ang ginagamit dyan. Kahit anong style pa sa likod, basta yung nasa unahan yan ang importante para makayod yung ating nyog.
Ayan guys, magkakayod tayo for today's video. Gagawin kasi magsusuman tayo. <laughs> So ayan nga, nilagyan na nga ng kuya niya ng niyog. Sabi niya kuya niya, "Ayan, Inday Iya, ikaw na magkayod dyan." So sumakay nga siya ulit at tatry daw nga niya. Natatawa talaga ako sa magkuya na to at napakakulit-kulit. So ayan guys, pagkatapos niya dyan ay ang kuya niya na ang magkakayod. Doon naman siya sa kabila. O, di ba magkaibang style yung dalawang kayuran? So itong isang kayur, ay! Ayan, <laughs> muntik na siyang mahulog. Ibang kayuran yan. Ito ako to, nagkakayod din yun. Marunong din ako magkayod ng niyog, syempre. O, di ba? For the kayod ang lola niyo. Ayan guys, that's all for today's video. Mamaya, syempre, gagatain, igagata na yan. At yun ang gagamitin sa suman. Bye-bye guys! Thank you for watching.